Maraming salamat po sa pagdating dito sa opening ng branch ni Diwata sa Quezon City. Ano po ang mensahe niyo para kay Diwata?
Well, ang masasabi ko lang as being a businessman, no, masasabi ko lang kay Diwata, yung opportunities na meron ka ngayon, Diwata, embrace it, no? Make the most out of it, no? Nasa peak ka ngayon, nasa peak ka ngayon, i-maximize mo yan. Kasi ang lahat ng negosyo may peak yan, may downfall din yan. Dadating yung time, sana, wag humina, no? Pero you have to make sure how to instill na magtuloy-tuloy lang yan. And we are very happy and you have the support of the Shift family and the Shift community sa iyong mga ibang negosyo. So yun lang, stay humble, no? So yung mga bashers mo, hayaan mo yung mga bashers mo kasi alam naman natin lahat na kung ano yung totoong ikaw, no? So ayun lang.
Ba't niyo po pala napili si Diwata as one of your ambassadors?
So, Diwata, actually, isa siyang good friend ni Ate Rosmar, no, nung pinakilala sa amin. Pero isang kinatuwa ko kasi kay Diwata, no, sa amin kasi when it comes to our ambassadors, we don't give them monetary prizes. Hindi kami nagbibigay ng pera sa kanila monthly. So, natuwa rin ako na ito, like si Diwata, ay na wholeheartedly support to us kahit wala siya nakukuha sa amin monthly, no? Pinapromote niya at tinutulungan niya kami na mai-endorso ang aming brand kahit wala siya nakukuha ang pera, which nakakataba. So kaya kami, pag siya naman ang humingi ng suporta, lalo na ngayong opening, kahit na just busy schedule, minake sure ko, ako being the CEO, pumunta ako para makita niya na na-appreciate din namin sa mga ginagawa niya para sa amin.
Pero kasi po marami nagsasabi, nagbago na daw si Diwata. Pero kayo po ba? Ano po, kayo po mas kilala niyo po siya, mas nakakasama niyo siya. Ano po bang masasabi niyo sa totoong ugali nito si Diwata?
Well, actually, one good example, no, like yesterday, I have a private event at Metro 10 Pasig, no? I have a 1,000 guests yesterday, a private event. It is exclusively invite for all the distributors and all the influencers. Actually, hindi ko siya nakita, pero nanggaling sa mga distributors ko, I received a very, very positive feedback. Sobrang humble daw ni Diwata. Meron kaming VIP pass doon, meron kaming influencer pass, hindi siya doon pumila. Pumila siya sa regular pass na nauulanan, walang kaarte-arte. My distributors are very happy na anytime lalapit sila kay Diwata magpa-picture. So ang sinasabi nga nila, lahat na lumalabas sa social media ay kabaliktaran sa tunay na pagkatao ni Diwata. And all of them are very, very happy na sobrang humble ng ating ambassador, ang ating friend, no? So, yun, ang laging payo ko lang naman kay Diwata is, Diwata, yung maririnig mo sa labas, normal yan. Sa negosyo, lalo ako as a businessman, no, maraming hihila-hihila sa'yo. It's all about integrity. Basta alam mo lang kung anong ginagawa mo, alam mo wala kang inaapakan, it's okay. Diba? So, yun lang naman.
Thank you very much po, Sir Eugene.
Okay, thank you, thank you.
Maraming salamat po.
Eugene, tawag po niyo doon.